Good morning mga katits. Ito yung update sa aking treasure site. Yung part number 10 yata yun. Last kong video, nakarang linggo ay natanggal ko na yung kahapon lang kasi ako nakabalik eh, galing trabaho. Tapos kanina binanatan ko itong mga 5 inches na takip ay parang simento. So ito yun naman yung bumungad sa akin. Takip na naman. Yan. Ang ganda pagkatrabaho. Yung takip hanggang dyan lang siya. Ito, dito hanggang dito na yan. Nakasuksok dyan. Tapos ito hanggang dyan. Tapos itong tinabunan lang pala niya, ito. Eh, may gitna siya eh. Selyado ng clay. Yan. Basa na siya, basa. Ang ganda tingnan. Anong sa tingin niyo katits? Nature ba ito o talagang sinadya? Kasi dito, pag ano ko ganina, napakpak lang yan dyan. Yung lupa na parang nakadikit lang, ganyan o. Dito hanggang doon. Saka mapansin ko dito, nakadiretso ng ganun. Saka may mga tama siya. Ito mga luma ang tama ng tools yan eh. Ito. Yung mga lupa dyan, kusang gumanon. Kusang gumanon na yung lupa. Na laglag na pakpak siya. Parang dan dumikit lang siya. Ayan, ayan o. Ayan. So ito, hanggang dito yung kanyang ano, nakatayo tong bato na to. Siguro kinutkot yan hanggang dyan. Ito yung takip. Ayan. Naka ano naman to. Hanggang dito, ayan. Tapos ibang lapad naman yan din. Diyan.
Bakit mahapdi itong kinamay ko? Mahapdi mga ka-TH. Ang putik. May sugat dito yung sako ko, yung ingrown niya. Mahapdi, mahapdi, mahapdi ito. Dilaw siya. Dilaw mga ka-TH. Mahapdi siya sa balat, mahapdi. Ibig sabihin may lason na ito. Umpisa ng lason nito. So yan lang mga ka-TH, ito yung malapad na bato yung ano, pero yung ibabaw niya, ano, simento yung ibabaw. Ano, parang binudburan lang ng simento sa ibabaw para tumagiktik. Kumakagilkil siya pag ginano ng bara. Pero pag pinukol mo na, lambot na siya na bibiyak kasi nipis. Ito, sure ko dito na makapal ito. Itong tabo na ito. Ito naman paditso, kukunin ko rin ito. Itong bato nito yan. Kukunin ko yan. Yan. Kwadro siya eh. Porma ni siyang kwadro eh. Ito. Natanggal ko na yung bato na yung isang kuan na bato, isang pares na bato dyan. Kasi X ito eh. X yan. Tapos bawat ano, yung ito yung una kong tinanggal kasi medyo malambot. So 3 feet yung kapal ng bato na porma siyang diamond. Yung ibabaw ng bato matigas, tapos yung panghuli sa ilalim lambot. Tapos sumunod yung malapad na simento, mga 5 inches. Sumunod na yan. Yan. Takip na yan mga katits. Dito lang mga katits, at paki-subscribe na lang at paki-like ng aking video mga katits para lumaganap naman. Kulang pa ako ng ano, 500 views yung hinihingi sa mga shorts ko para makapag ano ako, apply ako ng monetization.
500 subscriber, kulang pa ako ng mahigit 100 mga katits. Paki-subscribe na lang mga katits. Parang tulong na yun yan sa akin, sa aking channel. Maraming salamat po.